Hi guys! Magandang hapon po sa ating lahat. So, sa ngayon po, nagbibiyahe po kami papuntang Capas, Tarlac. Galing po kami sa Paradise Ranch. Yan po yung bagong tulay guys. Ang tawag po dyan is New Clark City. So, ayan guys, yung in-order po namin sa Cafe Josefina po. Ayan yung biryani, french fries, and pasta. Parang early dinner po namin to. So, instead na magkakape po kami, kakain na kami ng dinner para tipid. So, inaantay lang po namin yung mga kasama namin kasi nag-voting sila. Ayan yung may beef, ay lamb. Lamb pala yan guys. So, good for ano yan eh, 7 persons. Hindi ko alam kung masarap pa yan, pero parang naubos namin yan. Masarap din yan guys. Para tipid ba? Chicken's biryani and nachos po sa Cafe Josefina. So maganda yung ambience ng Cafe Josefina. Ayan, may lagoon. So inaantay lang po namin. At dyan no, nagbo-boating yung pamangkin ko, naglilibang. So I guess mga hindi ko alam kung ilang minutes yan na mag-aantay kami. <laughs> Lalamig na yung food. So kailangan kasi sabay-sabay kami kumain. I guess ano yan eh, 50 pesos per head yung sa lagoon na yan. 20 or 25 minutes. Yan yung maganda rin. Hapon yan, yung mga 5 p.m. So magdi-dinner kami ng maaga. Maganda lang pagmasdan, very relaxing yung place. Marami din kumakain guys, kaya lang sadyain talaga yung Cafe Josefina sa Capas, Tarlac. Malilibang ka din. You see, maraming nakapark. Marami din, ano yan ah? I guess Tuesday. Tuesday yan guys. After ng lunch namin sa Paradise Ranch. After namin magbudol ng, ay budol. <laughs> Yeah, budol fight. <laughs> Diba?
So, yung food namin, nag-aantay namin. Naantay pa kami isang order, yung mga drinks. Kasi nahuli yung drinks. Super init. Nakakaano din yung init, guys. Sa bagay, nasa loob lang naman kami ng car. Kaya hindi mainit. Kaya lang paglabas mo ng sasakyan, napakainit. So, kailangan pag meron kang hypertension, magbaon ka talaga. Ayan, dumating na yung drinks namin. Masarap naman yung drinks dyan. Kaya lang medyo pricey talaga kasi ano, Cafe Josefina. Madaming tao. Try nyo guys, very relaxing yung place. Kaya lang ang layo kung manggagaling ka pa dito sa Manila. Pero feel ko bumalik doon. Siguro pag napasyal uli ako. Ayan, very colorful. Strawberry milk tea yata yan. Mints. So, ilang kami? 7, 8, 9. So, 9 pala kami lahat. Kasi tatlo yan eh. Bakit kami naging 9?
Baka magbihis ako ni ate kasi naka-9 ako.
Ay, 9. O, tama. 9 kami.
Ha?
Nadadangog ka, igdi, yung word mo.
Sorry. Oh my God.
Oh my God. Ang sarap ng strawberry milk tea. Hindi ko na-try eh. Nahiya lang ako mag-sip, siyempre. Meron naman ako. Ako yata nag-ano ako eh, yung hot mint tea. Yeah. So, nakakaano na, nakakagutom na yung chicken biryani kain. Ayan, yung hinawakan ko, yun yung akin kasi hot. Pag hot, yun yung glass. Yeah, that's my pamangkin. Chilay. <laughs> Yeah. Yes, magandang place. Maganda rin. Pricey din siya, guys. Pag kumain ka doon, siguro kung milk tea lang, yeah, okay lang yun. Pero pag ganyan na, kasi yung biryani mahal na yun. Tapos yung drinks nila, 200, 180, depende. So kung meron ka rin lang 1K, wag na. Gas mo pa, pagod mo. Pero kung anong Capas ka lang nakatira, pwede.